Hello guys, good morning. Ito si nanay nagpa-itera kaso na dahil di kapoy ba, ano ba yon? Ano ba sa Tagalog, mga anak, yung kapoy?
Pagod.
Pagod si nanay sa trabaho sa bahay, kasi gi-refer sa may-ari ang tinitirahan namin. Daming ligpitin kaya nagpa-relax si nanay, oh, para may ibuga pa. Makabuga pa. Anong ibuga? <laughs> Makaribaon pa ba? Makaribaon. Oh, diba? Ang ganda, oh. Oh my. Ayan, oh, noon, ganyan ako, nagpa-hydrogen, hydrogen, oh. Yung parang ano ba sa ilong ba? Ano ba yung tawag nun sa ospital?
Ano yung pinasok? Ano nga po tawag dito? Ano?
Ah,
System?
Swero yata.
Swero.
Swero.
Ah, ganyan. Oh.
Naku, ako, artista na ako. Yun na ako.
May hose, guys, sa pinasok sa ilong. Tulad sa akin ba, no? Yan, guys. Ang sarap kaya ang pakiramdam mo, guys. Oh.
Ako yung hinahawakan.
Kung sino ang daming lamig-lamig sa katawan, ang sakit-sakit, dito kayo. Punta kayo sa bahay ni Doc Bunny Mr. Slim. Hanapin ninyo dito sa Pasong Buaya, Flores Street. Understand, mga guys? Oh. Sige, bye. Love you all. Mama, chup chup.